Si Geraldine po ay isang batang nangarap para sa pamilya, para po makaahon kami sa hirap. Maging totoo po tayo sa sarili at maging disiplinado. Pagpatuloy niyo lang po yung pag-aaral niyo para po pagdating ng araw po, matulungan naman natin yung mga magulang natin.
Sa tabi ng kalye, ako'y nag-aabang. Lahat ng lumakad parang bumibilang. Kahit anong oras, ako'y handa na. Si Neneng B ang reyna ng kalsada. Hoy Neneng B, ano bang meron ka? Lahat ng tingin sa'yo parang may sigla. Ang kilos mo'y parang sayaw ng ganda, parang bituin sa langit na kay taas pa. Kahit saan magpunta, ika'y tumitingkad. Parang may alon ang iyong bawat galaw. Di mapigilan ang titig ng bayan. Si Neneng B parang may mahiwagang ilaw. Hoy Neneng B, ano bang meron ka? Lahat ng tingin sa'yo parang may sigla. Ang kilos mo'y parang sayaw ng ganda, parang bituin sa langit na kay taas pa. Di mo ba alam ikaw ang usap-usapan? Sa bawat kanto, ikaw ang hinahangaan. Neneng B, sa iyo mundo'y tumitigil. Ang ngiti mo lang ang sagot sa aming sahil. Hoy Neneng B, ano bang meron ka? Lahat ng tingin sa'yo parang may sigla. Ang kilos mo'y parang sayaw ng ganda, parang bituin sa langit na kay taas pa.
Eto po, hindi pa rin po makapaniwala kasi dati pong walang-wala, ngayon po, binless po ako ni Lord. Kaya malaki po ang pasasalamat namin kay Lord kasi marami na pong tumatangkilik sa may tindahan po namin ng Hungarian Overload. Hindi lang po sa Hungarian Overload, sa mga siomai po namin, sa Dragon Fruit po. Lahat po talaga, hindi lang po kami. Malaki po talaga ang pasasalamat namin kay God. Sa mga vlogger din po.
Di mo ba alam,
Si Geraldine po ay isang batang nangarap para sa pamilya, para po makaahon kami sa hirap.
usap-usapan sa bawat kanto, ikaw ang hinahangaan.
Maging totoo po tayo sa sarili at maging disiplinado.
Neneng B, sa iyo mundo'y tumitigil.
Pagpatuloy niyo lang po yung pag-aaral niyo para po pagdating ng araw po, matulungan naman natin yung mga magulang natin.
Ngiti mo lang ang sagot sa aming sahil.
Hoy Neneng B, ano bang meron ka? Lahat ng tingin sa'yo parang may sigla. Ang kilos mo'y parang sayaw ng ganda, parang bituin sa langit na kay taas pa.
Ayun yung mga gusto mag-viral eh. Oh, ay, Kuya G, pamilya yan.
Oh, mamaya na mga tol, mamaya na picture. Mamaya na po picture, mamaya na. Para tuloy-tuloy tayo, mamaya na picture.